Nakakulong ngayon ang Asian driver sa Lapu Lapu Day Festival Block Party attack na may 20 hanggang 30 taong gulang na lalaking driver na posibleng may problema sa pag-iisip at narinig na humihingi ng paumanhin para sa trahedya sa Vancouver, Canada na nag-iwan ng hindi bababa sa 9 ang nasawi at 6 o higit pang sugatan, ang ilan ay kritikal. Pag-atake o aksidente, isang driver ang nag-araro sa mga tao sa Lapu Lapu Day Block Party, isang pagdiriwang ng kulturang Pilipino sa Vancouver, Canada, Sabado ng gabi na nag-iwan ng maraming nasawi, 9 sa huling bilang, at 6 ang nasugatan, kung ang isang kakilakilabot na pag-crash o isang sinadyang pag-atake ng terorismo ay nananatiling nasa ilalim ng investigasyon. Ang inaakalang isang mapayapang gabi ng musika, pagkain, at pagdiriwang ay naging eksena ng kakilakilabot, Sabado na nagtatapos ng ang isang itim na Audi SUV ay umararo sa isang punong pagdiriwang na nagdiwang ng kulturang Pilipino. Ang mga nagsasaya ay lumabas upang ipagdiwang ang araw ng Lapu-Lapu, isang pista ng pamana ng mga Pilipino, nang ang isang hindi pa nakikilalang driver ng SUV ay bigla, nang walang babala, na direktang sumugod sa karamihan, pumaslang ng maraming tao at nasugatan ng hanggang 20 katao ayon sa paunang mga ulat. Ayon sa Vancouver Police Department, naganap ang nakakakilabot na insidente pagkalipas ng alas 8 ng gabi sa E 41st Avenue at Fraser Street, kung saan daan-daan ang nagtipon para sa kaganapan sa komunidad. Sinabi ng pulisya sa X, nasa kustodiya ang driver, magbibigay kami ng higit pang impormasyon habang nagbubukas ang investigasyon. Ang Departamento ng Pulisya ng Vancouver habang tinatanggihan ang pagkakakilanlan sa driver, sa isang komperensya ng balita noong Sabado ng gabi, ay inilarawan ang driver bilang isang 20 hanggang 30 taong gulang na lalaki ng Vancouver na kilala ng pulisya sa ilang mga pangyayari na naaresto, matapos siyang hawakan ng mga nanood sa mga festival hanggang sa dumating ang mga pulis. Ang hindi pa nakikilalang lalaking Asyano, na sinasabing 20 taong gulang, ay hindi lumilitaw na nasaktan o nasaktan habang hawak siya ng mga tauhan ng seguridad sa gilid ng bakod. Ang ibinahaging video sa social media ay nagpakita ng ilang mga biktima na tila malubhang nasugatan habang sila ay hindi kumikibo at duguan sa kalye. Marami pang iba ang dinala sa mga lokal na ospital, hindi pa alam ang kanilang kondisyon noong huling bahagi ng Sabado ng gabi. Hindi sinabi ng pulisya kung sinadya ang insidente o resulta ng walang ingat na pagmamaneho, at kung sinadya, kung ano ang maaaring nauna sa itinuring ng ilan bilang isang domestic aktong terorismo. Ang mga pangunahing crime detective at collision reconstruction team ay nanatili sa pinangyarihan hanggang hating gabi, sinisiyasat ang lugar para sa ebidensya at nakikipagpanayam sa mga saksi.
Ang pagdiriwang ay nakakuha ng mga pamilya, mga bata, at mga kapitbahay mula sa buong Vancouver. Maraming sabik na tamasahin ang mainit na gabi ng tagsibol, na hindi alam ang kakilakilabot na malapit ng mangyari. Ang mga video na naipost sa social media ay nagpakita ng nabigla sa mga nanunood ng festival na nakatayo sa tabi ng mga baluktot na tolda, natumba ang mga upuan, at nagkalat na mga gamit. Ang resulta ng dapat sana ay isang ordinaryong, masayang kaganapan sa komunidad. Hiniling ng pulisya sa sinumang may video footage ng insidente o nakasaksi sa pag-crash na makipag-ugnayan kaagad sa mga investigador. Ang araw na ito ay dapat na maging isang masaya at maipagmamalaki na sandali para sa aking Filipino community, isang pagdiriwang ng Lapu-Lapu Day sa aming block party. Ito ay sinadya upang maging isang araw na puno ng musika, pagkain, tawanan, at pagpaparangal sa ating pamana. Sa halip, ito ay naging isa sa mga pinaka-nakakatrauma na araw na hindi namin malilimutan, isinulat ni Jen Aida Castaneto na dumalo sa pagdiriwang. Pagkatapos ng kaganapan, isang trahedya na aksidente ang naganap na kumitil ng maraming buhay. Ang dapat sana ay magtatapos sa mga ngiti at alaala ay naging isang bangungot. Ang mga pamilya, kaibigan, at mga mahal sa buhay ay nagdadalamhati at nabigla, nakakadurog ng puso na lampas sa mga salita. Tatandaan natin ang mga nawala sa atin ngayon, at pararangalan natin ang kanilang alaala sa paraan na patuloy nating sinusuportahan ang isa't isa sa hindi mabata na sakit na ito. Condolences po sa mga naiwan. Huwag po kalimutang mag-subscribe. Salamat po.
Get out of here, okay, please. Other way.